Kita niyo yung lashes ko. Parang natural, di ba? Parang natural talaga, pero hindi. Sobrang na-amaze ako kasi one week ko na siyang sinusuot. Hindi ko siya tinatanggal kasi nga, tinatry ko yung longevity niya. Longevity! Parang makeup yarn. Yung quality niya. Kasi ako, medyo sensitive din yung mata ko when it comes sa mga false eyelashes. This one, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Basta chinek out ko lang ito eh. <laughs> Meron nga pala siyang kasamang tweezer. Hindi na-irritate yung mata ko dito. Madali lang siya tanggalin. Ganyan lang, guys. Oh, hihilahin niyo lang siya. Ayan o. Kita niyo. Pero syempre, kasi nga ako, dahil hindi ko maiwasan na nagkukuskos. Yan, minsan, nagrarambulan na yung lashes. Ayan o. Pero madikit pa din, no? Tingnan niyo, oh. Diba? Ayan. Pero madali lang siyang ikabit. Tapos, pwede niyo siya ulit isuot, i-reuse, as long as naiingatan niyo siya. Ayan. Wala na. Ganito lang yung binili ko para hindi naman halatang false eyelashes. Gusto ko yung na-enhance lang yung lashes ko. Ito pa pala sa kabila. Muntik ko nang makalimutan, meron pa pala ako lashes dito sa kabila. Kasi nga, di ba, oh, katulad niyan, hindi ko feel na may lashes pa ako. Ibig sabihin, talagang lightweight siya. Ayan, wala na. Tatapon ko na lang to kasi medyo matagal ko rin siyang nasuot. First time kong gumamit na to and nag-last siya sa akin ng 1 week. Parang feeling ko magtatagal pa siya. Hindi ko lang tatanggalin ngayon. Ganun siya katibay, ganun siya kadikit, and maganda yung quality niya, very lightweight. Kaya, if bet nyo, i-check out nyo na yun sa Yellow Basket. Babush!